Ano ang gusto mong mangyari? Anong wish mo this coming Christmas?
Sana dumating na si Mama at sana magkapamilya na kami. Masaya kung magkatabi kami at si Papa. Mama, sana magkaano na tayo para yung lahat na pinapabili ko, susundan mo. Sana may ano na ako, mama na ako. Para hindi na si tita maghirap na mag-alaga sa amin, nahihirapan na siya.
Nakikita ko talaga nga sa sitwasyon mo, alam kong ginagawa mo ang lahat para sa dalawang bata at para sa mga anak mo. Pero nakikita kong hirap na hirap pa rin sila. Bakit kaya ano, suggestion ko lang, bakit hindi na lang ibigay itong mga bata sa mga kamag-anak nila para mas maalagaan pa? Okay. So magkano lahat?
10,451, sir.
10, 4, 5, 1.
51.
10,000. Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,500, sir.
Okay. Boss, pabox na lang. Eh mga kababayan, no? Dito po sa damit ng mga bata, pati yung foam, nagbayad po tayo ng 10,451. So after nito mga kababayan, pakakainin din natin yung mga bata para ma-enjoy nila. Pagkatapos lamang nito. Samahan nyo kami mga kababayan hanggang matapos ang bidyong ito.
Wow. Bakit masaya si Beriana ngayon?
Siya kasi lahat ng binili namin, inaano niyo.
Lahat ng?
Binibili namin, inaano niyo.
Ah, lahat ng pinili mo, binili natin. Siyempre, para masaya si Beriana, di ba? Basta mag-aral mabuti. Wala na, naubos na yung candy mo. No? Saan na yung mga bata? Yung alaga ko. <laughs> Sir. Hello! Bitaw, bitaw. Okay, yung iba. Hindi na kasya yung iba. Wala na?
Siksik, patay ah. Patay.
Ah, ito, patayo. Oo. Yung upuan. Okay. Pasakayin mo na yung mga bata. Imar, okay ka lang?
Enjoy? Huh? Happy? Very good. About Precious? Uy, seryoso pa siya, oh. Sige lang po. Kain lang, ha? Ubusin mo pagkain mo, ha? Sige, kain lang. Take your time. Sir, okay lang? Ha? Oo, sige lang.
Okay? Okay na, Beriana? Tara. Okay.
Sabihin niyo lang kung halimbawa, sabihin lang.
Iyan.
Halimbawa, mga 30 kilos.
Okay. Nakatulog na yung bata?
Hindi pa.
Ay, hindi.
Niya pa yung gatas niya.
Ah? Sige. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Gaya po ng request ng ating mga kababayan nag-sponsor, nagmamahal kay Bariana and Precious, na ipasyal sila, nakapaglaro na rin, then napakain na rin. Tapos sabi nila bilan sila ng lamisa, upuan, at saka yung mahigaan. At the same time, binilhan na rin natin sila ng mga school supply, tsaka mga damit ng mga bata. Nilubos-lubos na natin yung pagtulong natin mga kababayan. Kung ano yung request ni Beriana, ni Precious, ay binili natin para naman mapasaya natin sila. Ngayon mga kababayan, samahan niyo po ako na iayos sa kanilang kwarto para bago tayo umalis siguradong magagamit nila Beriana. So, Kuya Rizky, ibaba na to paunti-unti, no? Yan. Bali, dalawa yung binili kong po mga kababayan kasi doon sa tita po ni Precious, ni Beriana, wala rin daw silang foam kaya sinama na rin natin yung nanay ng batang may hydrocephalus na tinutulungan din natin. Dahan-dahan lang, no? Yan. Ako na itong upuan. Kaya ko. Up. Up. Tara.
Ate? Ate, samahan mo kami dito. Bali, tanggalin muna natin yung foam dito sa loob para maiayos yung mga lumang gamit nila. Inyo to. Ayan. <clears throat>
Ay,
Upo lang, upo.
Opo.
nagapag...
Oh, sit down, sit down. Ayan. Tapos yung mga damit na binili natin para sa kanila mga kababayan. Ito kay, asan si Kuya? Ito kanino to ate?
Kay Peter.
Kay Precious. Ito, partner din kay Precious yan.
Kanino to? Ano ba?
Ito,
Ima.
kay Eman yan. Ito, sa'yo.
Ah, Brianna.
Ito kay Brian, maganda. Ano, ang ganda. Maganda? Mas happy?
Ito, kanino naman to? Kay Precious. Wow, ganda. No? Tingnan nga. Ay, happy. Ito.
Pinpunda yan.
Ay, sa ano? Sa punda. Okay.
Ay, kasi
Dami, no? Ayan. Ay, yung mga panty nila. Ang galing. Yan. Siyempre, yung mga didi rin ng anak ni ate. Yung mga tsinelas, no? Okay. Tsaka ito, yung mga papel-papel nila. Ayan. Para may pang-aral, no? Yung mga pencil. Pencil case, no?
Kinuha ni Iman.
Ha?
pang tanda na ng ano
Oo. Tsaka ito. Ang dami, no? Ayan, mga kababayan, sila Beriana po ang nagpupulot nito. Yung mga gusto nila, ito yung mga pinagbipili nila. Para naman masaya yung bata, no? Ito, para kanino to, Brianna?
sa kanya.
Oh, kanino mo ibibigay?
Mama.
Sa mama mo. O, hawakan mo. Galing. Ito yung pantasa. Okay. Tapos may mga bag pa sila. Ito, kanino to? Kay Precious.
Tita Kim.
Ito yung
Ah, ito yung sayo. Ang galing. Ito yung sayo, ate. Oh, kay Kuya Eman naman to. Wow. Doon ka, Kuya Eman. Tabi ka din doon. Very good. Oh. Happy ang lahat. No? Sano pa? Yun nandun. Yan yung umbrella nila. Tsaka vitamins muna. Ito yung umbrella nyo, no? Okay, para pag umulan or mainit, may gagamitin kayo. Tapos, vitamin. Vitamin, no? Oo, pang 3 buwan na yan na vitamin. No? Okay? Siyempre, may mga prutas din. Grapes. Wow, masarap. Gusto, Precious? Gusto mo? Kain kayo, pero hugasan nyo muna, ha? Hugas muna, Eman, ha? Bago nyo kainin, ha?
Peto, tamatakaw ng ano, ubas si Petos eh.
Se?
Yan ang gusto-gusto ni Petos.
Ah, gusto ni Precious may apple, ano? Orange, ha? Okay. Yan, dami. Tapos, banana. Kain din kayong saging, ha? No? Oh. Kumakain ba kayo nito? Oh, very good. Oh, teka, kain muna ako isa, okay lang? Gutom na ako eh. <laughs> Okay. Kain ka? Huh? Kain kayo? Bakit? Busog na. Si Eman. Hmm? Happy? Ano pa yun nandun?
Bumili rin kami ng lamesa, mga kababayan, kasi wala silang lamesa dito. Ayusin mo. Yung upuan. Yung dalawang upuan. Para pagkakain kayo, tabi kayo magkapatid, ha? Mariana, ingatan mo tong lamesa tsaka upuan, ha? Para sa iyo to, ha? Para sa inyong magkapatid, ha? Mamaya sasabihin ko kung kanino galing ang mga to. Okay? Ano pa? Wala na? Ayan. Ay, yung isang foam, dalhin mo rito. Ha?
Sa kanila tita.
Sa?
Kanila tita.
Ay, kay la tita. O, ito naman na isang foam naman kay tita rin. Siyempre, mga kababayan, si tita po, dito ka tita. Siya po yung nag-aalaga sa magkapatid na to. Kaya, at siya po yung may anak. Siya yung una-una na discover natin dito. May anak na may hydrocephalus. Kaya, ito anak din ni ate. Kaya kung ano yung mga binili natin para kay Laberiana, kasama na rin kayo. Kasi magpipinsan po yung mga yan, mga kababayan. Napakahirap din ang buhay ni ate. Kaya pasalamat din ako kay ate kasi hindi niya sinusukuan yung dalawang magkapatid na to. Yun ay malaking pasasalamat namin sa kabutihan mo, ate. Kung anong pagmamahal mo sa iyong mga anak, ganun din sa mga batang ito. Huwag na huwag mo silang pababayaan. O, ingatan mo to. Asan na yung cellphone ko para <coughs> mabasa natin yung ano, yung mensahe. So, may nagpadala po kasi mga kababayan, halagang 10,000 at saka halagang 5,000. So, una po nating babasahin is yung mensahe po nung nagbigay ng 10,000. Ayan. Hello, Daddy Frankie and team. Magandang umaga. Ayan. Nag-send po ako ng tulong para kay Beriana and Precious. Being a mom, sabi niya, being a mom myself, it kills me to see how they are living, especially when Brianna was crying. Sabi niya, it really broke my heart. Sabi po ng sender ng 10,000 pero hindi siya nagpapabanggit ng pangalan. Sana po mabilhan po sila ng mesa at upuan kung may space pa, sila, and fruits and vitamins. Ayan. So, kabayan, kung mapapanood mo man ang video ito, maraming maraming salamat. Ito, nakabili kami ng upuan at saka lamesa ayon po sa inyong request. Tapos sabi pa ng sender, paabot po ng mensahe sa tita nila. May mensahe po pinapaabot sa inyo, ma'am. So, sabi niya, Tita, wag na wag po kayong magsawang gabayan sila, lalo na pag nagdadalaga na sila. Di po kayo makakalimutan ng mga yan pag lumaki na sila. Paramdam ninyo po palagi na may nagmamahal sa kanila. Ayun. Nakakaiyak yung mensahe ng sponsor, no?
Opo, kasi bilang ina talaga, kawawa din naman sila eh.
Nakakaiyak.
Para sa akin talaga.
Po.
Mapabuti ang kalagayan nila.
Opo.
Paano sila para makapag-aral hanggang paglaki nila. Kasi yan lang din mamamana nila sa magulang nila eh.
Mm. Hindi nila mamamana sa magulang niya. Wala yung nanay eh. Mamamana po sa inyo.
Wala din naman ng ano eh, ng magulang or ano, yan din iniisip nila mapa okay yung kabuhayan nila.
No?
At,
Sabi pa niya, Daddy Frankie, yung story nila is the one that made me cry. Made me cry the most. Sana po, pagpatuloy niyo pa po silang bisitahin. God bless Team Daddy Frankie. God will always be with you. Yan. As you go, yan, and as you go anywhere, helping others. Yan. Maraming maraming salamat po. Ayan, sabi niya, keep me anonymous po. Thank you. Ayan. Kind regards, letter C. Ayan. Mama, letter C, alam kong mapapanood mo ito. Maraming maraming salamat po. Naiyak po kami sa mensahe mo kay ate para sa mga bata. Naramdaman namin yung pagmamahal mo sa mga bata. Sana po ligtas ka parati saan man po kayo naroroon. Bless pa po kayo ni God para mas makatulong pa kayo sa mga kababayan. Muli po, napakalaking bagay po yung tulong na pinadala nyo sa amin para sa mga bata. Walang mapaglagyan ng saya, kasiyahan, hindi mababayaran ng halaga yung kasiyahan makikita natin sa mga bata sa araw na ito. Nakapaglaro sila, napakain natin sila, nabili natin yung mga gamit na gusto nila. No? So, sa sender po ng 10,000 para kay Beriana, maraming maraming salamat po. Yung nagbigay naman ng si Ma'am Rose po, nagpadala po siya ng 5,000. Sabi niya, magsisend po ako bukas na sa magkakapatid na Bariana. Bilhan po sila ng maayos na higaan. Ayan. I always watch your vlog po. I feel sorry sa magkakapatid na walang tatay at nanay na nag-aaruga sa kanila. Yes po. No? Kaya send ko ulit sa GCash kay Ma'am Rochelle. Oh, sige po. Thank you so much, Ross M. Ayan, sa pinadala ninyong tulong kay Beriana sa magkapatid. Ito po, nabilhan na po namin sila ng foam. Kasi yung unang ginagamit nila is yuping-yupi na. Tapos may mga unan na rin. Ayan, pati mga school supply na rin, tsaka mga bag nila, nag-request sila ng mga bag.
Saka mga prutas, no? Tiberiana, anong masasabi mo po sa mga nagpadala ng tulong?
Marami pong salamat kay Daddy Frankie po. Dahil yung may ano po kami ng glass base.
Si Precious, ano sasabihin ni Precious? Ah?
Sagot, Beto.
Ano sasabihin ni Precious? Okay.
Ano sabihin mo?
Hindi magsalita, no? Ayan. So muli po mga kababayan, isang napakalaking karangalan po, gaya ng aking sinasabi, na ipagkatiwala niyo sa akin yung pera para ipaabot sa magkapatid na to. Maraming maraming salamat po at sana hindi po kayo magsawa tumulong sa ating mga kababayan. Ma'am C and Ross M, thank you so much po sa pinadala ninyong tulong sa magkapatid. Malaking bagay po ito, lalong-lalo na sa kanilang pag-aaral, sa kanilang vitamins, sa kanilang mga gamit. Napakalaking, napakalaking bagay po ito. Ayan.
Maraming maraming salamat po sa mga nagbigay ng mga tulong sa mga bata, lalo na sa amin lahat na maraming salamat. Yung unang-una po sa God at saka kay Daddy Frankie. Maraming salamat po. Kung wala siguro ng bigay na tulong sa inyo, wala rin sila siguro maayos na gamit dahil talagang walang-wala din talaga ako. Yung kung ano po yung mga kaya kong itutulong lang, yun lang po. Yung sa pag-aaruga lang po.
Napakalaking bagay na ate, yung present mo, yung katawan mo, yung guidance mo sa kanila. Dahil sabi nga ni Bariana, gusto niya makasama yung kanyang nanay. Pero ano man ang gawin natin ay hindi pa napapanahon para makasama yung nanay niya. Bilang ikaw ang nandito ay napakalaking bagay na po yun, no? So sana asahan namin na hindi mo sila pababayaan gaya ng pag-aalaga at pagmamahal mo rin sa iyong mga anak, no? At hindi lang dyan ate, mag-iiwan pa rin ako ng kaunting tulong pinansyal para may pambaon-baon yung mga bata, ano? May baon. Magkano ba binabaon ni Beriana? Ha?
Ay, yung ano po, ang binibili ko lang po yung dalay, Yakult, ganun. Tsaka biscuit.
Sige, magbibigay pa rin ako, ano?
Hindi po sila umawak ng pera.
Okay. Hindi sila umahawak.
Opo, kasi kung ano, kung pera po, kung ano-ano lang binibili, bawal sa chichirya po sa kanila eh.
Ay, ganon. O, so ate, ikaw na lang bahala, ano? Mag-iwan pa rin ng 5,000 para sa kanila, no?
Sana yung mga nagbigay po ng tulong, habaan pa ang buhay ninyo, laging malakas, palaging pangangatawan nyo sa mga nagbigay ng tulong kay Daddy Frankie na binigay sa amin at sa mga lahat po ng team ng Daddy Frankie po. Maraming salamat. Sana wala po kayong karamdaman na dumating, maging malakas, maayos ang pangangatawan nyo, pati sa biyahe nyo po. At marami pa po sana kayong matulungan na gaya namin mahirap. Maraming salamat po.
Opo. Ayan. So, basta yun lang ate, pakiusap namin, wag na huwag pababayaan yung mga bata. Lalo na pag umuulan, pag malamig, Maanggian sila or what. Alam mo yung mga bata, hindi pwedeng magkasipon or what. Pag malamig ang panahon, lagi mong check sila, no? Lalo sa pag-aaral nila. Yun lang. So, yun mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat. Lalong-lalo na po sa sponsor natin sa araw na ito, sa vlog na ito. Ross M. and Ma'am C. Maraming maraming salamat po. Naway gabayan kayo ng Panginoon. E-bless pa kayo ni God. At mas makatulong pa kayo sa ating mga kababayan na nangangailangan. Ayan, shout out po sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa na walang sawang sumusuporta kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kung wala kayo, kung hindi sa suporta nyo. Kaya mga kababayan, huwag po sana kayo magsawa na suportahan ang Daddy Frankie at i-share din itong mga videos na to para mas makatulong pa tayo. Yan, maraming maraming salamat po. God bless po sa atin lahat. Thank you po.